Hello, hello mga mamshi, mga friends ko. Ayan, maganda ang araw, di ba? Nakikita nyo mga mamshi, oh. Pero super lamig, kaya nakabonet ako. Ayan. Tapos naka-jacket ako ng medyo makapal ng konti. Super lamig, ay humahangin pa nga po eh. Ayan, oh. Kukuha lang po ako ng mail sa labas. Hindi po basta-basta yung lamig. Talagang super lamig na po dito sa Amerika, mga mamshi, mga friends ko. Ayan. Saka hindi po ako lumalabas ng walang mask, kaya nakamask po ako ngayon. Kukuha tayong mail sa labas. Super lamig po mga mamshi talaga. Yan, humahangin-hangin pa po. Yung po bang lamig eh nanunuot sa, sa iyong laman. Ayan. Kaya hindi basta-basta yung lamig. Lalo na po sa umaga, pag inahatid ko yung anak ko sa bus stop. Super lamig, Diyos ko po. Hanggang sa ano na po ito, February. Super lamig. Saka po minsan nag-i-snow pa po dito. Napakalamig po. Ayan mga mamsi, mga friends ko. Ang sikat-sikat ng araw, ayan. Pero super lamig ang nangyayari po ngayon dito sa Amerika. Lahat po dito, kung saan man pong lugar dito sa Amerika. Minsan po nag-i-snow na po yung iba dito sa Amerika. Nag-i-snow na po sila. Kaya naglalakad po ako ngayon. Okay mga mamshi, mga friends ko, shinare ko lang po sa inyo yung ating panahon ngayon dahil ang ganda-ganda ng panahon pero super lamig. Hindi po basta-basta yung maglalakad ka lang eh. Okay mga mamshi. Tignan nyo mga mamshi, mga friends ko, di ba ang ganda ng panahon. Super sikat ng araw pero humahangin at malamig po yan mga mamshi. Ayan. Nag-iiba na ang ating kulay ng mga puno dito. Ayan mga mamshi. Kukunin natin ang sulat, mga mail. Dito po yung malayo eh. Ayan. Malamig, malamig po. Malamig, super lamig. Ayan mga mamshi oh. Dito tayo kukuha ng mail.
Mga mamshi, mga friends ko, shinare ko lang sa inyo yung ating panahon ngayon. Dito sa Amerika, super lamig, hindi basta-basta po yung lamig. Kahit maaraw na maaraw, super lamig po. Ayan, nakabonet po ako tsaka naka-jacket. Okay mga mamshi, mga friends ko, sana po huwag kayong magsasawang manood ng aking video. Kahit simpleng video lang po. Sana po suportahan niyo po aking YouTube channel. Okay mga mamshi, mga friends ko, thank you for watching everybody. Bye-bye!